Yan po ay pagkadating ng Verona ay ating ipapadala sa kanya sa Tagaytay.
Nanay, maingay yata yung ano mo.
Akala ko nga aabutin na siya ng Christmas. Next year na ulit ang order. Eh, nasarapan si Sir Lo.
Ayan po, dito kami nagpicturan. <laughs> Yan, may background. Oops, oops. Habang
You are watching TaraShoot TV. Enjoy this video.
Good morning. Maganda na po ang panahon ngayon.
Babi namin.
At nandito si Bobby namin. Okay na ba yan? Wala nang tinik yan sa lalamunan.
Wala na't nagkain na ng saging.
<laughs> Paggising namin, edi bumili kami ng saging nandoon. Aba, yung isang saging ay napitas na eh, ano, kakalahati na eh, may balat pa yung kinakatse unang nagising.
<laughs> Kinain na. Ay, nadala na yung tinik. <laughs> Nadala na ng saging.
Abay, kain na ng kain ng saging. Kaya hindi mo natatanungin kung kumusta na ang lalamunan mo, kumusta na pakiramdam mo, ay hindi po
<laughs> Kain-kain na.
nagkakain na yan ng saging ay may balat pa.
Kain-kain na si Bobby.
Oh ba?
Nami.
Pinitas na yung isa.
Bobby namin.
Thank you Lord naman at okay na ang Bobby namin. Bobby! Bobby!
<laughs>
<laughs> Good job! Ay kahapon ay duduak-duok. Iya. May bumili lang, binigyan ko. Nangungumusta yung ibang kamag-anak ni Janet. Sabi, kumusta kayo dyan? At alam nga na malakas ang bagyo dito.
Oo.
Sabi ni Janet ay nandito kami sa emergency sa ospital. Hat, bakit?
<laughs>
Abay natin eh. <laughs> Oo, hindi na, nangungumusta yung pamilya ni Janet ay kami nandito sa ospital.
Medyo okay na siya ngayon.
Hoy, bakit? Ay natin eh. Hindi dahil sa bagyo.
Bobby.
Kalay na sa lanta ng bagyo.
<laughs> Nakakangiti, nakagabi kahit ano eh, nakaya ngumuti eh.
Kumusta? Oo.
Ay, nagkain na ng saging magang-maga. <laughs>
Magang-magay siya na may balat pa tinitira na.
Ano, kaya effective din yung sasuhi. Eh, hindi sabi ng matatandahan ni nanay eh, han eh.
Ay, awan. Basta na natanggal.
Oo, pag may natitinik dito, si Totoy nga pinapaghilot dito.
Oo, oh, natatanggalhan eh.
Oo.
Nanay, yan ay bigay ni Nerly and Seth.
Oo, ano, may tayo may habon.
Maiging oo. Bigay mo yung isa sa mga bata. Doon sa kanila.
Oo.
Toilet nila.
May tayo may habon.
Oo. Ayaw na yung maglolo ah. Nakay maulan pa rin pala ngayon na to ha. Hindi kita ang bundok. Hindi pa clear ang kalawakan guys. Oh. Bobby! Nagkape na ang Bobby? Ha? Let's go! Opo. <laughs> Ha?
10 pesos kay Bobby. Ikaw gusto mo ba?
Ay, kay Ay.
Ano, walang may sago, may
Ha? Wala sugar. Ay, ikaw?
Sa akin 20. Sige po.
Sa akin ay isang 20, saka isang 10.
Yung kanya ay matamis para daw malimutan. Dahil konti lang asukal.
Kinuha yung gano'n at nagkakain.
Kalahati na ni Bobby, may balat pa yung saging ay.
Oo, konti lang. Tikman natin may condense. Ibigay ko na. Thank you po.
Ito naman ay regular. Ah, mami, tikman mo nga.
Hindi na mapakali si Bobby.
Alam na kanya eh yan. Mainit pa ha? <laughs> Aba, basta't nagustuhan eh. Okay, share kayo ng Kuya Yi. Aba. Share kayo ng Kuya Yi. Share. Salamat.
Thank you po. Sabi na eh.
Ah, mami, may condensed stock isa.
Condense? Bago yun, no?
You try? Try mo nga ito kay Bobby.
May condense ito.
Ano? Okay naman.
Sarap.
Kay Bobby. Baka yan nung maubos ni Bobby.
Nasago.
Ha? Ah, may sago, no? Okay.
Hayaan mo na, wag na.
May nilasok mo sa tubig.
Sarap.
Ikaw, tatay, bibili ka?
Oo, 10 lang.
Pabili pa daw, boss. Ayan, ba ito pa naman, hindi pa naman naalis.
10 lang. Saguhan eh.
10 piso daw. Yung regular de, regular. Bayo, kunin mo, bayad na. Ayan po, at mainit na. At si Eric, tsaka si Mother, nagsesend na ng mga invitation, mami.
Oo nga.
Sinesend na nila sa online.
malapit na ilang araw na lang.
Bago po si Bobby, yun po yung nakasara naman.
Tuwan-tuwa.
Yes. Patingin niya, mami. Ayan, ito po yung ginawa kong invitation sa Canva. Isang mabilisan. Ayan, may picture ni Mahal, ah. Tapos yung mga 18-18 yan, ganyan po itsura. Yan, ako lang po ang gumawa niyan.
Oo.
Oh, Bobby, what happened? <laughs> At si Ayi, mami, oh boy. Ayaw po, Bobo.
Huwag na, sila yung magbabariya lang.
Gusto niyang mapil na siya eh.
Tayo nga pag may bumili, obligado ako nagbabarya.
My boy, my boy. Say happy birthday, Ate Mahal. 1, 2, 3, go.
Ate,
Happy birthday, Mommy.
Ate Mahal. Ate Mahal. Happy birthday, Ate Mahal.
mabigat si Bobby.
Happy birthday, Mommy.
Anong lolo ko?
Kamusta mga ka-shoot? Nandito po kami ngayon sa tindahan ni Mader.
At ayan, may bumili po ng alak, lambanog, si Sir Lawrence of Marikina. Ating sasalinan yung
Isang 10 liter.
10 liters. <laughs> Yeah, siya din yung umorder sa atin noong nakaraan. Pangalawa na niya to. <laughs> Kala ko po sa'yo natapakan ko. Pangalawa na ni Sir Lawrence na umorder sa atin. Yan po ay pagkadating ng Verona ay ating ipapadala sa kanya sa Tagaytay.
Ano, maingay yata yung ano mo.
Akala ko nga aabutin na siya ng Christmas. Next year na ulit ang order. Eh, nasarapan si Sir Lawrence at yung mga kanyang mga kaibigan. Iba daw ang lambanog ng Quezon.
Nag-PM siya. Sabi, sir, yung mga kasamahan niya ay tinatanong kung saan daw nabili. Masarap.
Sarap. Sarap nga po.
Tapos ay nung nalaman nandito tayo sa ngayong birthday ni Mahal, ay siya ay umorder ulit. Ah, nung undas, no? Nung nalaman tayo dito nag-undas.
Ay, umorder po ulit si Sir Lawrence.
Puno pa ito pala.
Kaya mahirap isalin, han.
Oo.
Nahirapan po si Daddy isalin at punong-puno pa. Yan naman po ay kay tatay. At binibili ni tatay, tinitinda dito sa tindahan ni nanay.
Kaya nga sabi ko
Kaya kami po ay bumibili kay tatay.
nung siya nasarapan ay same batch. Ito rin yung alak na kanyang binili before. Hindi pa si tatay na. Pag minsan kasi bumibili si tatay, isang ano yun nanay?
Isang container.
Isang drum.
Isang drum.
So ito yung kasama nung batch na yon.
Container. Isang drum ang binibili ni tatay.
Oo, drum. Kaya nga sabi ko, baka mamaya maubos na yung isang drum ay.
Ang isang drum ay katumbas ng 8 container, no?
Walang container ba yan?
O more than. Ah, 10.
10.
10 pa pala.
Ay ito yung unang kalahating drum. Ako rin ang kumuha. Tapos ito na yung last.
At si Sir Lawrence ay umorder din sa atin ng sukan sasa. Doon na lang daw ilagay sa 1.5 liters. Salamat po, Sir Lawrence.
Ano niya, yung alak suka?
Alak.
Saan dadalhin?
Ay, ito yung order sa amin.
Ah, hindi mo na tinakal.
Marikina. Aba, ito na may 10 liters ah.
Ah, oo pala, makikwenta mo yung alak.
Oo.
Pabili ng milk.
Ay, punta lang kami madali doon ah. Dali lang.
Ang gatas.
Bango nga, naamoy ko mami.
Parang ang amoy ay blueberry.
Katatap.
Nadaan ka po, nanay?
Kukuha ko ng berdo.
Alin pong Bear Brand? Ako na ang kukuha.
Ayan.
Ito mismo? Ito? Ah, ito? Parehas o hindi?
Ay, yung bayo ko sa
Ah, ito po ah. Malaki. Oo. Natinda si nanay na donut. At yung mga bata po ay nap time pa nila. Kami lang ni Daddy ay mabilis lang dito sa baba.
Kasi kahit sabihin mong bumili ka sa iba ng lambanog na sasa, yung iba-iba talaga ang lasa.
Oo. Oo.
Hindi pare-pareho.
Hindi pare-parehas kasi depende po yun sa nagluluto.
Oo. At saka pag minsan, kahit pareho ang luto, pagka minsan, iba pa rin yung output.
Ito, nanay. Ito? Yep, oo.
Gawa ng meron pag minsan yung unang tulo, pag minsan ito yung huling tulo, huling luto, ganayon. Kaya nga nung nasarapan si Sir Lawrence, kaagad ay sabi ko
Ay, nag-reserve ka agad kay tatay.
yes. The same lasa ito, same lasa, same batch ito nung ano, nung una. Yan, papangalanan natin.
O, ate mo nga. O, at baka makuha, eh.
Oh, at ito naman na ay suka.
Suka, daddy.
Sige. Hugasan ko lang ito, mami.
Salamat po. 5 p.m. na. Kandila daw. Si Barunto ang assistant ni Mother.
Magkano isa? Wala malaki-laki.
Wala lima na.
Nakakamiss po si Mahal. Si Mahal ang laging naandito ay nakakamisan eh. Taong tindahan namin.
Oo. Ay.
Nahugasan na rin po ni Daddy itong 1.5 na litro. At iyan po ang naman ng ating suka. Same ano rin po yan.
Supplier.
<laughs> Doon din namin binili. Napakasarap. Actually, ginamit ko yung kanina sa aking paksiw na sapsap.
Ah, ito.
Napakasarap, han eh. Malasa. Baka gagamitin ni Sir Lawrence sa luto. Pwede rin niyang timplahan, no?
Hawakan mo nga, mami, para hindi mag-itak ang hangin.
Ito po ay may filter na.
Angat mo ulit.
Napakabango po ng suka. Ops, dahan-dahan. Tama na, tama na.
Punuin na rin natin.
Ay, sige. Oh, tama na, Daddy. Okay na, puno na.
Okay na yan.
Oo. Puno na. Punong-puno ko, ah. Tatakpan na rin ni Daddy.
Pambao ng ating mahal dati dito may ano, may sweldo.
Oo. Yan.
Yan, sa kanya yan.
Itong dalawa.
Lalagay ko doon sa ilalim ng Christmas tree.
<laughs> Yes, para securehan eh.
Yeah.
Maganda yung iyong short. <laughs> May mga nagtatanong nga na eh, anay, so, sold out na.
Wala na.
Pero meron pa akong Speedo, all black, pero S.
Small. Yeah. At dumating na yung...
Dumating na, Mader.
Ito muna, mami, maliliit.
Ah, sige, ito muna, nanay.
Yan yung invitation ni Mahal.
Ginawa ni Tarasini.
Si Becca ang nagpa-print kanina sa bayan. Patingin niya, mami.
Ganda. Yun na ni nanay.
Ay, yan. Pinakasimple lang po yung gawa ko. Sinimplihan lang natin. Ito po. Oh. Wow.
Ito ay papamigay.
Ganda naman ni Mahal dito.
Yan ay antay-antay na ni tatay. <laughs>
At gawa ng pag yung iba, pwede mo isend lang ito. Isesend mo sa Facebook.
Facebook, Messenger.
Oo. Ngayon po kasi yung ibang mga guest natin ay empleyado. Halimbawa sa munisipyo, mga ay yung iba kailangan ng ganito talaga.
Ah, may panlagay ako sa ganito yun. Ginawa ni Leia, yung nadikit na
Kailangan nila ng ganito para ano sila,
Meron ka, nanay, honey.
oh, susulatan ng pangalan.
legal. Patingin niya, mami, yung 18 sa pinakailalim naman. Yung pinakailalim ng last page, yan.
Aling picture? Ah, ito ah.
Ganito naman po yung style ng mga 18.
Paper bill.
18 <laughs> paper bills.
Tapos,
At may ito ako ah.
oh, nasa paper bill si daddy.
Ayan. Oo, andito ako. Sa paper bills, nakasama pa. <laughs> Yan po. So, ano-ano ito? 18 paper bills, treasures.
18 treasures, 18 saka gifts.
Si Mami Janet ay treasures. At saka candle and gifts.
Candle and gifts, oo.
Magkasama na yung candle and gifts.
May special gifts pa.
Tapos may special gifts pa. Puro gifts.
At mayroong 18 roses.
Yes. Yes. At saka 18 roses.
At doon kasama si Andres.
Yes. Si Ayi.
Si 8.
So, ayan po. Hindi ko na ipapakita lahat ng mga 18. Ito lang kasi isang page lang to. Tapos mga 18 na yung kasunod. At ilalagay, mother, sa ano?
So, si
By anak.
Oo.
Mader na ang bahala dito.
May sobre po.
Oo. Kaya isa-isahin ko kung alin yung
Tapos ito po kasi, pili lang din yung pagbibigyan, yung mga humihingi lang, yung mga nagre-require dahil sa trabaho nila.
Isa-isahin dito ni nanay.
ano.
At ito, mami, last.
Ah,
Nanay, ito po. Teka lang, Nicole.
pati nga.
Sige.
<laughs>
Wow, nanay.
Yeah, may patarpaulin.
Wow. Tarpaulin. Ito ay dinesign ni Daddy, pero nag-layout pala.
Yes, ako rin nag-layout niyan.
Pero si Tito Albert ang nagbayad <laughs> ng tarpaulin.
Nagbayad. Ito po ako lang din nag-design, nag-layout ng mga yan.
Nag-layout.
Maganda.
Kaya magandahan eh.
Wow, naputi naman ni Mother.
Aputi.
<laughs>
<laughs> Actually, nung tinitingnan ko yung mga lumang picture ni Mahal, yung mga childhood, nagsasend sa group chat.
Oo.
Aba, si Mahal pala hindi ganun kaputi. Ano?
Oo.
Oo, maitim.
<laughs>
Tapos ay bungi pa.
Iya ka. Mami, pipicturean
Ay,
Talagang nag...
nga kita. Ngayon kasi yung mismong birthday ni Mahal.
Di maliit lang. Ah, yes, oo.
Ngayon nanay ay November 11.
oo.
11.
So ngayon po mismo, come here.
Ngayon ang birthday ni Mahal.
Oo.
Tapos ng kami,
Si Mahal po ay 11/11 ang birthday. Ngayon po yung kanyang mismong birthday. Hawak mo lang, ayan, ganyan. Baba ka lang ng konti, baba. Baba pa ng konti, yan, ganyan. Yan. Ay, taas ng konti. Yan, ganyan. Tapos okay lang dito ka sa gitna. Dito, dito. Yan, okay. Dito daw kami sa medyo malayo.
hindi
<laughs> Doon kasi, ang background madilim. Gusto ko ang background nitong bahay. Dito siya lumaki. Yan, dito yung background.
siya lumaki.
Yes, yan. Okay na dyan, mami. Maganda dyan. Yan. Yun yung bahay. Wow, ang ganda mo dyan. Wait lang.
Parang yung picture pa ako.
Yan, okay. Picture. Ayan po, dito kami nagpicturan. <laughs> Yan, may background. Oops, oops. Mabang. Yan, nakarating na po kami dito. Yan po, tapos na. Ano na ba natin yan?
Nire-reveal?
Ididikit na ba dito?
Papadikit na ba ni Mahal?
Ididikit na ba yan dito?
Ay, bakit nga po kasi?
Salamat. At si Bunso po ang sponsor.
Ah.
Wow, thank you, Tito.
<laughs> Nilayout ko lang pero siya ang ano, siya nag-pay.
Wow.
Dito ka Bunso, banda.
Ganda.
Yan. Ang gandahan eh.
Ganda pagkaka-layout pati, saka yung photo.
Yung size okay lang, ganyang size, no?
Oo, at ito'y ang alam ko ay ilalagay sa pader, tapos ilalagyan ng mga balloons yan for decoration.
Parang ilalagay. Ah, ganyan. O di kaya, naka-stand lang siya doon sa gilid, parang gano'n, no?
Pwede. Mm.
Salamat din.
Yan, for Mahal.
Happy-happy si Mahal.
Excited na kami sa birthday ni Mahal ngayong Sabado.
Yes, naka-ready na lahat. Nandyan na rin yung invitation.
Wow, nariyan na rin.
Nag-print kapag kami mga taga-office kang bibigyan, di ba ga?
Ah, okay, sige.
At kailangan nila ayun na yan eh. Hindi katulad nung...
Mga excited na.
Oo. Hindi katulad nung iba po, i-explain ko ulit.
Yan.
Yung pwede mo lang i-send. Pero pag minsan kasi sa pagka may mga trabaho katulad ni Bunso, nagre-require sila kailangan may printed.
Oo. Mm. Yan. Saka para mas formal ang pag-invite.
Lalo kapag ka mga boss, no, ang iyong i-invite, kailangan may printed.
Oo. Yan.
Okay, mag-i-e-bike kami. Let's go.
Tama lang pala yung lupa kayo.
Mag-i-e-bike si Bobby. At tulog pa ang Kuya Aye. <laughs> <laughs> Kaya si Bobby ang nagwag. Excited siya, Mami. Mami, tingnan mo. Iba yung happiness niya pag nasa labas siya. Okay, let's go. Mag-i-bike po kami. Ayan po, at nandito kami sa isang kanto. At nandun po si Mami, ah. May binibili lang. Napadaan dito yung maraming tao.
Daddy, ako'y nag-cravings.
Andito na po si Mami.
Okay lang naman at ako'y paminsan-minsan lang <laughs> nag-explain agad.
<laughs>
Ah, para sa'yo.
Oo, mukha naman masarap.
Mukhang masarap. At ito yung pinipilahan dito sa inyo.
Yes. Okay.
Marami nag-iihaw.
Hindi pwede kay Bobby yan.
Sabi nung isa doon kumakain eh, the perfect bite. <laughs> Ako napatawa.
Wow. Vlogger?
The perfect bite.
Si ano yun eh. Si Ninong Ry.
Alright.
Perfect bite, pare.
Sarap pare. Hindi malansa, daddy.
Mabango pati.
Kaya maraming pumipila dito.
Ayan po at kami. Ginabi na dito. Andito pa si Bobby, kalong-kalong ko. Buti naman di dito na po tayong usok. Sige.
Sarap. Kahit wala sausawan.
Si Bobby, mami, kalong ko lang. Yung mga nadaan tres. Ano siya?
Aware na.
Yung mga siya. Yung libang na libang siya sa bawat nadaan na motor, tricycle. Hindi siya naiinip. Naka ano lang siya, nakamasid.
Sarap.
Ito po ang Bobby namin. Oh, thank you Lord at okay na talaga.
Nagmerienda na yan, daddy. Naman.
Pagkagising ay bigla na lang nawala yung tinik.
Sarap, daddy.
Oh. Mamaya ako titi mga agaw. Tira mo lang ako.
Tigtatlo tayo eh.
Wow.
All is fair.
Baka pagdating natin, gising na si Ayi.
Hindi, tulog na tulog talaga.
No? Parang si Ayi natulog ay alas 3 na. No? Thank you Lord at mahaba ang kanyang tulog. Merienda po. Nagchat-chat pala si Ma'am Vanji.
Mm.
Wow, mami. Sige, isa pa. Dalawa lang sa akin. Binibiling-biling mo. <laughs> Okay lang sa akin. Dalawa lang. Binibiling-biling mo. Parang <laughs> ibibigay ko na ba to kay daddy? O isa pa? Go. <laughs> Tayo naman ngayon nga lang naman na ganyan na. Huwag lang laging ganyan. Bango niya.
Ang dami na, bili doon, daddy.
Ayan, umunti na rin ang sasakyan.
Sarap. Lagi lang namin nadadaanan ni Daddy yung isawan na yun at ihawan na yun at yun ay palaging ano.
Maraming tao.
Maraming tao. Ay ako'y tinikman ko. Masarap nga, Daddy.
Saka walang amoy.
Walang amoy, walang lansa. Malinis.
Yung iba.
Aba si Bobby pala ang nakahawak din.
Iyo.
Bobby. Natututo na din. Ay, malapit na tayo.
Wait lang. Madami rin naman tao dito sa kanto natin.
Marami nga, oo. Dami po.
Busy rin naman to.
Dami mga kainan, yan. Granitas. <laughs>
Love does not delight in evil, but rejoices with the truth. 1 Corinthians 13-6.